Magandang araw sa inyo mga kapatid. Tayo po ngayon ay nasa ikalimang linggo ng karaniwang panahon at ang ating uh, ebanghelyo po ngayon ay hango sa ebanghelyo ni uh, San Lucas. Ang kapitulo ay singko, versikulo uno hang, hanggang sa onse. Noong panahong iyon, nakatayo si Jesus sa baybayin ng lawa ng Genesaret. Pinagkalipu, lim, pinagkalipumpunan siya ng napakaraming tao na ibig makarinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin. Nakalunsad na ang mga mangingisda at naghuhugas ng kanilang mga lambat. Lumulan siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay Simon, may, uh, Simon may-ari nito na ilayo ng kaunti sa tabi. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niyang magsalita ay sinabi kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang mga lambat." Gayon, gayon nga ang ginawa nila. Sa dami ng kanilang huli ay halos magkasinsisira ang kanilang mga lambat. Kaya't kinawa, kinawayan nila ang kanilang mga sam, samahang nasa ibang bangka upang patulong, at lumapit naman ang mga ito. Napuno ang dalawang bangka na halos lumubog. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya ay nagpatirapa sa paanan ni Jesus at nagsabi, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Nanggilala siya at ang kaniyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli ngayon. Gayon din sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, na mga kasosyo ni Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot, mula ngayoy mamamalakaya ka ng mga tao." Nang maitabi na nila ang kanilang mga bangka, iniwan, iniwan nila ang lahat ng at sumunod kay Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Muli po mga kapatid, isa pong magandang uh, araw sa inyo. Nawa po'y nasa ka, mala, mabuti kayong kalagayan at pagpalain kayo lagi ng Panginoon. So ngayon po ay araw ng linggo. Ang atin pong pagninilay-nilayan ay isa na naman pong napakagandang mensahe na tiyak na ating kapupulutan ng aral. So posible ang tema po sa sa mga naririnig nating pagbasa, ito po'y uh, pagtitiwala, pagpapakumbaba at pagtutugon. Pagtitiwala, mga kapatid, ito po'y uh, bigay ng Panginoon sa atin, no? Dahil ang sabi niya, ang sabi niya, ang sinumang sumasampalataya sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang pananampalatayang ating nakamit, ang paniniwalang ating na, na natutunan mula pa man sa mga apostoles, ipinangaral nila ang Panginoon, na ang Panginoon, no, ay laging kasama natin anumang uri estado ng buhay, no? Magti pagtitiwala, bakit? Pagtitiwala na may dalang pananalig. Kapag tayo'y nagtitiwala sa Diyos, anuman ang ang hamon na ating hinaharap, pagsubok, problema, ang Panginoon ay laging nandyan na naka, nakasalalay sa atin. Ginagabayan niya tayo sa anuman ang ating ginagawa. Sa ating pagtitiwala, ito'y may ka, kaakibat na uh, pagsunod. Pagsunod na kung saan ay ginagawa ito ni, uh, ni Pedro noong siya'y uh, sinabihan ng Panginoon, pumalaot kayo at ihulog ninyo ang inyong mga lambat. Nagugulumihanan si, si Pedro dahil alam niyang buong gabi silang na buong gabi silang nag, nag namalaot, pero wala pa rin silang huli. Alam nila kung kung ano ang nangyari sa kanilang pa, pamamalaot, no, dahil sila naman ay mangingisda. So alam nila ang anong nangyayari tuwing sila ay nangingisda at buong gabi nga silang walang huli. Pero dahil sa sinabi iyon ng Panginoon, ang sabi niya ay uh, dahil sa dahil sa utos mo Panginoon, in, i, sinunod ni Pedro ang kanilang ang kaniyang narinig. At ngayon nga, dahil sa kaniyang pagsunod at pagtitiwala kay Jesus, yun nga, napuno ang lambat at muntik nang ma- malunod ang kanilang bangka sa daming isdang nahuhuli.
Tingnan mo, tingnan ninyo mga kapatid, kapag tayo'y sumunod at sumasampalataya sa Diyos, may milagrong magaganap sa ating buhay. At ang sunod ay ang ay ang pag, uh, pagsu, pagsunod, no? Pagsunod. Uh, sumunod sa Kanya upang maging mamalakaya ng mga tao, no? Sinunod, sumunod ang mga ang mga apostol kay Jesus pagkatapos nilang ma- masaksihan ang ganoong mga nangyayari sa kanilang buh- sa kanilang buhay. Na ibig sabihin, ang kanilang pagsunod ay mayroon na itong kaakibat na misyon. Noon, kung sila ay nangingisda, ngayon ay dahil sa kanilang pagsunod kay Jesus, hindi na sila mangingisda, kundi mangingi, mamamalakaya na sila ng mga tao. Ibig sabihin, ipapangaral ang magandang balita sa mga tao, ipaabot ang balita sa kanila at akayin ang mga ito sa pagsunod sa ating Panginoon. So walang taong pinipili ang Diyos sa panawagan ng misyon, no? Kahit sino-sino po ay pwedeng uh, sumunod sa Kanya, basta lamang tayo ay nagtitiwala sa, ka, sa kapangyarihan ng Panginoon na siyang magpapabago sa ating buhay. Lahat ay tinatawag niya na magpahayag at magbigay saksi sa mabuting balita na tungkol sa kanyang paghahari. Alam ng Diyos ang bawat isa sa atin, meron po tayong mga kahinaan, meron po tayong mga kanya-kanyang ka, kanya-kanyang kahilingan, meron po tayong kanya-kanyang mga dinaramdam sa buhay. Sana mga kapit, kapatid, hindi ito maging hadlang upang masundan natin ang iniutos ng Panginoon, na sana sa kabila ng ating mga kahinaan sa buhay, tayo pa rin ay patuloy sa pag, patuloy na sumasampalataya sa Kanya at sumunod. Dahil kapag tayo'y marunong sumunod sa Kanya, then mayroon pong milagrong magaganap sa buhay natin. At ang mahalaga ay ang ating pagtugon sa tawag ng misyon upang mahalin at paglingkuran natin ang Diyos at ang ating kapwa-tao. So mga kapatid, sa ating paglilingkod sa Diyos, ibigay natin ito ng may buong, buong, ibigay natin ating buong buhay, buong puso at uh, Masaya yung puso natin na maglingkod sa Kanya, pati na rin sa mga anak ng Diyos. Kaya ang simbahan ngayon ay nagmamalakayan ng mga tao upang ipaalala sa atin ang daan tungo sa kabutihan na siya namang ikalulugod ng ating Panginoon. So muli po mga kapatid, magandang uh, araw po sa inyo. Happy Sunday. And kita-kita po tayong muli sa susunod na ating tatalakayin ang mga salita ng Diyos. Nawa po ay kayo pagpalain ng Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.